Ayan, hello guys, good morning. Ito for today's video, nakabili tayo ng kamuting kahoy sa palengke at ayan, binalatan ko na siya. Bumili ako ng bali 1.5 kilo lang yan. Ayan, gagadgarin ko na siya gamit ang panggadgad sa keso. Ayan, ginadgad ko na siya guys. Bali, gagawa tayo ng suman sa kawali. Suman kamuting kahoy sa kawali. Ayan. At ngayon, pagkatapos ko siyang gadgarin, pipigaan ko lang siya. Pipigaan ko lang ng bahagyang bahagya lang na pigaan na hindi naman maubos ang aking lakas. Dahil para mabawasan na yung kanyang katas. Ayan guys, oh, yan lang nagawa ko sa 1.5 kilo, yan nagawa ko. Ayan, ayan, pinipigaan ko na, sa kasalukuyang pinipigaan ko na siya ngayon. Ayan. Mahirap din pala yung piga ka ng piga kasi nakakapanghina din ng lakas. Ayan guys, tapos ko na siyang pigaan ito. Medyo inaano ko lang kaya na medyo dikit-dikit siya. Binubuhaghag ko lang siya para hindi siya dikit-dikit pagka ilagay na natin sa kawali. At ayan, naglagay na ako ng kawali. Maglagay na ako ng ating gata. Yung pinakamalapot na gata, ayan. Inilagay ko na sa ating kawali. At pagkatapos maglagay na ako ng kunting tansya-tansya na lang ng ating kondensada. Condense na gatas. Tansyahin nyo na lang guys. Tinansya ko na lang siya kung gaano kadami kasi konti lang naman yung lulutuin natin eh. At ito, maglagay na tayo ng ating asukal. Tinansya-tansya ko na lang din yung ating asukal guys. Ayan. Haluin lang natin siya para pag ilagay na natin yung ating kamuti kahoy ay hindi siya masyadong, hindi tayo mahirapan maghalo talaga ng husto. Para dyan pa lang ay halong-halo na siya.
Ayan, at siguro halong-halo na rin yun. Ayan, ilagay na natin ang ating kamote kahoy na ginadgad. Haluin lang natin siya guys. Ayan mga mamis, tingnan nyo ang aking suman kamote kahoy sa kawali. Ayan oh, medyo malagkit na siya haluin. Medyo nahirapan na ako maghalo kasi medyo lumagkit na siya, natutong na nga eh. Yung tutong yan, masarap yan ang tutong niya. Yan. Haluin lang natin siya ng haluin para maluto sila lahat. Yan, ang dami niya, medyo itim-itim o paano natutong na yung ilalim niya kasi sa apoy. Yan, pero masarap yan ang tutong. Mahirap yung ikaw ang naghahalo, ikaw rin humahawak ng kamera. Kaya ang hirap talaga maghalo ng walang taga-kamera sa'yo. <laughs> Ayan, naluto na yung aking suman kamote kahoy. Ayan. Ganyan lang siya, maputi lang siya kasi kahit luto na siya, maputi siya kasi yung asukal ko ay segunda. Hindi siya ganun ka brown. Ayan mga mamis, luto na yung ating suman kamote kahoy. Sa kawali lang natin siya niluto. Thank you for watching. Don't forget to like and share.